Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Adobo ang isa sa mga paborito nating lutuing Pilipino. Sa katunayan, itinuturing daw itong unofficial national dish ng Pilipinas. Marahil dahil halos po kahit anong sangkap ay pwedeng i-adobo. Nariyan ang adobong manok, adobong baboy, adobong isda, adobong kangkong, adobong sitaw at marami pang iba. Amoy pa lang ng pinaghalong bawang, suka at toyo ay nakakatakam na, di po ba? At hindi po naiiba ang panauhin natin ngayong umaga dahil adobo rin po ang paborito sa kanilang tahanan na halos araw-araw ay kanilang ulam. Kaya nga lamang sa kalaunan, aba, ay nagdulot naman ito sa kanya ng problemang pangkalusugan. Panoorin po natin.
Isang gabi po na hindi na po ako makaihi. Ayaw po, konti lang po talaga na ilalabas ko. Wala pa po isang baso, magdamag po yun. Yung iihi ka na, hindi ka po makaihi. Doon ko lang na-realize po nung nagkaroon na ako ng kidney stone po. Tapos, mga ilang buwan po, two months, ganon, ano na pala, U T I uli.
Ah. Dahil sa sobrang hilig ni Jhie sa maalat at kakulangan naman sa pag-inom ng tubig, nagsisimula na palang mamuo ang mga bato-bato sa kanyang kidneys. At ang pabalik-balik na U T I na kanyang naranasan ay indikasyon na pala ng mas malalang problema. Paano gumaling ang U T I at kidney stones ni Jhie the Healing Galing Way? At adobo pa rin kaya ang paborito nilang ulam? Aalamin po natin mamaya sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa bato sa bato ang atin pong sasagutin. At makakasama natin ngayon si Healing Galing Happy Girl Ate Rachel para magbigay ng tips sa isang kapuso natin na problemado sa mga langaw na namemeste sa kanyang karinderya. Abangan niyo po mamaya sa Happy Girls at Your Service.
Kung hilig nyo rin po ang adobo o iba pang ulam na maalat, mag-isip-isip na po ng mga panghalili para hindi mauwi sa U T I o bato sa kidney. Pero kung may problema na, huwag pong mag-alala dahil laging nakaantabay ang ating natural na gamutan dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Doktora, ang asawa ko po ay may maliliit na kidney stones. May nakita po sa K U B ultrasound ko na bilateral kidney stones.
Mga tanong tungkol sa kidney stones ang papayuhan ni Doctor E. At isang diskarteng nakaka-happy kung paano paalisin ang makukulit na langaw mula kay Healing Galing Happy Girl Ate Rachel sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Bitoon Oil, ng Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng mga Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay yung susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page, at sa Healing Galing YouTube channel. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang zero nine two one, four four five, zero three five five para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong Healing Katanungan, may dalawang tanong tungkol sa pagkakaroon ng kidney stones. Ang una ay galing kay Jerry Heron. Sabi niya, Doktora, ang asawa ko po ay may maliliit na kidney stones. Wala pong gamot na ibinigay ang doktor. Ano po ang maipapayo ninyo sa kanya? Ang isa pang tanong ay galing kay Kathleen Santos. Sabi niya, hello po, may nakita po sa K U B ultrasound ko na bilateral kidney stones. Wala pong budget pang shockwave. Ano po kaya ang pwede kong inumin na herbal na gamot? Salamat po. Okay, Jerry at Kathleen, sabay kong sasagutin ang inyong mga katanungan, ha? May iba't ibang uri ng bato na namumuo sa ating system. Nandyan ang uric acid stones, ang calcium oxalate, ang struvite stones, at meron pang cystine stones. Ang mga ito ay nabubuo sa ating system kapag sobra ang consumption at sobrang kulang din ang pag-inom ng tubig. So, ang dapat ay kasabay sa ating holistic approach ang tamang pagkain. So, pag namumroblema na ang pasyente sa ganitong mga bato, anuman sa mga binanggit ko, i-avoid na ang sources niyan. At saka, magha-hydrating diet. Yung puro masabaw na pagkain, ang pag-inom ng tubig oras-oras, makakatas na prutas at matubig na mga gulay. Yan dapat ang focus ng diet ng pasyente na walang masyadong budget pang-opera pero gustong ma-expel ang mga bato. Alright? Siyempre, sa ordinaryong kinakain natin, nandyan ang mga bagoong, patis, toyo. Asin na lang ang pampalasa para magkalasa ang pagkain. Yan ang holistic approach natin. At kalahating porsyento sa ating paggaling, sa ating gamutan dito sa Healing Galing, ang pagkain. Let food be your medicine and your medicine be your food. Kapag patuloy pa nating kinukonsume ang mga dahilan ng pagdevelop ng kidney stones, mahihirapan tayo maggamutan sa ating natural healing. Okay? So, susundin natin ang tamang diet. At iiwasan na natin muna yung mga pinirito, inihaw, crispy and crunchy, lalo na at maaalat itong mga sichirya natin kasama dyan. Purely hydrating alkaline diet. Maraming prutas na makatas, matubig na gulay, at sabawan natin ang ating mga ulam, pati merienda, may sopas at mga puro masabaw na pagkain. Alright? Tatalab ang ating natural na gamutan gamit ang ating herbal Calcutab.
Dito sa ating Healing Galing Way gamutan, sa mga bato sa bato, ang initial intake ng Herbal Calcutab ay sampung tabletas kasi mahina ang herbal. So habang nandyan pa ang mga bato sa kidneys, ang initial intake for the first two or three days habang isinasagawa ang proper hydration sa ating mga pagkain ay ten tablets ang pag-inom ng Herbal Calcutabs after meals three times a day. Now, kapag properly hydrated ang pasyente, Jerry at Kathleen, mga pangalawang araw or pangatlong araw, pwede nang sahurin ang wiwi, no? Gamit ang orenola pwede or tabo na malinis, lalagyan ng malinis na tela sa ibabaw bilang pansala. Pagkatapos magwiwi, kung nag-e-expel na ng bato ang system, maaaring maging pinong-pino ito eh, no? Ang structure ng mga bato na dati ay malalaki, pwedeng staghorn din o matutulis, no? So, pagka uminom ng Herbal Calcutab kasabay ng hydrating diet, magiging pino na lang at parang buhangin ang texture nito. Kaya pag sinala natin, makakapa natin sa tela kung may lumalabas na. At pag meron ng nakapa na crystals, pwede nang i-reduce ang intake ng Herbal Calcutabs after meals three times a day pa rin, from ten tablets down to six tablets na lang hanggang maubos ito. Ang hihintayin natin bago itigil ang pag-inom ng Herbal Calcutabs kasabay ng tuloy-tuloy na hydrating diet, ha, Jerry at Kathleen, ay ang tatlong araw na sunod-sunod na wala na talagang lumalabas na buhangin, ibig sabihin naubos na yon at pwede nang itigil ang pag-inom ng Herbal Calcutabs. Okay? Yan ang aking payo at reseta on air para sa inyong dalawa. Maraming salamat sa inyong katanungan. Sana ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Sa tuwing meron tayong pagkain, naku, kadalasan po ay meron ding langaw. Paano nga ba mapapaalis ang mga namemesting langaw na yan? Narito po ang payo ni Healing Galing Happy Girl, Ate Rachel, para dyan.
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning po! Ako po si Ate Rachel Jimeno, ang inyong Healing Galing Happy Girl at your service. Ngayong umaga po ay pag-uusapan natin ang mga posibleng paraan para makaiwas sa perwisyong dulot ng mga langaw. Ito po ay tugon sa hiling-hiling ni Ines de los Santos. Sabi niya, help naman po, H G.
Kasi palaging maraming langaw dito sa karinderya ko. Anong pwede kong gawin kasi nai-stress na ang mga customers ko? Ay naku ma'am, huwag ka nang ma-stress. Meron akong mga praktikal na paraan para makatulong sa'yo. Alam mo ba na ang acetic acid sa suka ay very attracted ang mga langaw? Kasing amoy pala ito ng mga nabubulok na prutas. Kumuha lamang ng isang container katulad nito, lagyan ng sapat na dami ng suka at ilagay sa mga sulok kung saan mahilig tumambay ang mga langaw. Moms, alam mo bang pwede rin gumamit ng aluminum foil at tubig? Ito palang mga langaw na ito ay very sensitive sa liwanag. Kaya naman ang foil at ang tubig ay nakakasilaw sa kanila at nagko-cause ng disorientation. Kumuha ng clear na plastic na katulad nito, maglagay ng aluminum foil at lagyan din ng tubig. Isabit sa bintana o kaya naman sa pinto ng iyong karinderya. At siguradong hindi nalalapit ang mga langaw na ito. Pasok din sa mga moms ang paggamit ng kandila. Pwede mo itong ilagay sa bawat table ng iyong mga customer para hindi na sila lapitan ng mga langaw. O diba? Nakaka-happy? Goodbye na sa mga langaw! Pwede mong gamitin ang kahit alin sa mga options na to o pagsabay-sabayin mo na. Happy healing po!
Kung meron po kayong tanong o kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, i-text na yan sa Healing Galing Happy Girls at your service. Ipadala ang iyong request kasama ng iyong pangalan sa zero nine two one, four four five, zero three five five at sasagutin ng ating Happy Girls para sa inyo. O diba? Nakaka-happy!
Sabi mo parang umiiri ka eh.
Ano po? Opo, opo, opo.
Kailangan mong parang umiri para lumabas ang wiwi?
Opo, opo. Ganun po nang nai na naranasan ko po.
Ah. So sa pag-inom mo ng ten tablets ng Herbal Calcutabs after meals, three times a day, o ano yung nakita mo lumabas?
Nabago na po siya, hindi na po ako gano'n gaano umiiri po, nailalabas ko na po ng tama.
Pero after a year, may kidney stones ka na naman?
Hindi ko kasi alam na kidney stone yun, akala ko lang po U T I, eh.
Paano gumaling si Jhie sa pabalik-balik na U T I at bato sa bato sa natural na paraan? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Bitoon Oil, ng Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng mga Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page, at sa Healing Galing YouTube channel.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko, bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo, sa authorized outlets na nakalista sa website, o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang zero nine two one, four four five, zero three five five para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Healing Galing!
Ayon sa mga pag-aaral, ang kidney stones o bato sa bato ay maaaring natural na mailabas ng katawan nang hindi kinakailangan ng operasyon o gamutan depende sa laki at sa lokasyon nito. eighty percent ng mga bato na mas maliit sa apat na milimetro ay natural na nailalabas ng katawan sa loob ng humigit kumulang thirty-one days. sixty percent naman ng mga bato sa pagitan ng apat at anim na milimetro ay karaniwang natural na nailalabas sa loob ng forty-five days. twenty percent naman ng mga bato na mas malaki pa sa anim na milimetro ay natural na nailalabas ng katawan sa loob ng isang taon. Pero kadalasan, ang ganito kalaking bato ay nirerekomenda ng operahan sa Western medicine dahil maaaring magdulot na ito ng matinding discomfort. Ayon din sa research, halos kalahating porsyento ng mga batong nasa loob ng kidneys o malapit sa kidneys ay nailalabas ng hindi kailangan ng gamutan. Pero mas madali raw na nailabas sa katawan kung ang bato ay mas malapit na sa bladder o pantog. Sa holistic approach ng Healing Galing, sinasabayan ng hydrating alkaline diet ang gamutan para mas madaling ma-flush out ang kidney stones na hindi kailangan ng operasyon, anuman ang laki nito o saan man ang lokasyon.
Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way. Ang galing!
May mga tao po siguro talagang laging may bato. Mabuti kung ang mga bato na yan ay naisasanla natin. <laughs> Pero kung ang bato na ito ay naiipon po sa ating system, problema ang dulot nito sa atin. Ikukwento po sa atin ang ating panauhin na si Jessica Villarreal ang karanasan niya sa paulit-ulit na kidney stones. Tatawagin natin siya sa kanyang palayaw na si G. Happy healing morning, G.
Happy healing, Doktora E.
Wala nang kidney stones ngayon?
Wala na po, Dok.
Wala na. Eh bakit ba napakadalas mo magkaroon ng kidney stones?
Siguro po dahil sa mga kinakain ko rin, Doktora.
Ayan, ang magandang pag-usapan. Napakahilig po ni G sa adobo.
Dok.
Anong nangyari? Anong pagbabago yung nakita mo?
Isang gabi po na hindi na po ako makaihi.
Ay, hindi na talaga.
Opo.
Ramdam mo na napapawiwi ka.
Opo, 'pag
Pero nung nakaupo ka na, ayaw?
Ayaw po, konti lang po talaga na ilalabas ko, wala pa po isang baso, magdamag po yun. Yung ihing-ihi ka na, hindi ka po makaihi.
Ihing-ihi ka na na ine-expect mo marami ang lalabas, pero sa tingin mo kalahating baso.
Opo. Patak lang po, Dok, gano'n.
Patak lang? Ay, grabe na yun.
Opo. Hmm.
Dark ang kulay?
O parang gano'n po.
Yun. May amoy na ba?
Wala naman po, Dok.
Ah, wala naman.
Wala naman po.
Eh kasi depende naman sa pag-inom mo. Kung konti ang iniinom mo, abay huwag kang mag-expect na maraming wiwi, di ba?
Opo, Dok.
Kasi hindi naman lahat ng iniinom mo ay lalabas antimano dahil hinahydrate niya ang ating system mula ulo hanggang paa. Yung latak na lang at yung mga impurities na dapat itapon ng system, yun ang inilalabas ng kidneys. So, ganun lang, di ba?
Opo, Dok.
So, hindi mo pa na-realize noon na kulang ka na pala sa tubig at sumobra ka na pala sa alat.
Opo. Opo, opo.
Ah, kailan mo lang na-realize? Nung na-diagnose ka na?
Opo, doon ko lang na-realize po nung nagkaroon na ako ng kidney stone po.
Mm-mm. Anong sabi ni doc sa'yo?
Sinabi niya sa akin meron akong kidney stone po, oo.
Tapos, pinainom ka ng gamot.
Ano po, yung gamot po na
How many times a day?
Three times a day po.
O, ininom mo naman yun.
Hindi po.
Ah, bakit? Yun ang nireseta sa'yo, di ba?
An opo, kasi wala naman pong kasiguraduhan na gagaling po ako dun, eh.
At sandali, ano bang usapan niyo ni Doc tungkol doon?
Inumin ko po ng sa loob ng isang buwan po yung nireseta niya sa akin, pero hindi ko po opo, pero hindi ko po ginawa.
Three times a day.
Kasi po tinanong ko po siya, eh, sinigurado ko po na kung pampatunaw 'to, ang sabi niya sa akin pampadulas lang daw po yun.
Paano mo nasabing walang kasiguruhan? Anong sabi ni Doc? Ano pa yung iba niya ipinayo sa'yo?
Wala naman siyang ibang pinayo sa akin na.
Ah, hindi ka niya sinabihan na para dumulas, iinom ka ng maraming tubig, kumain ka ng masasabaw na pagkain at makakatas na prutas.
Wala naman pong gano'n-gano'n. Hmm.
Kaya tuloy Hindi ka naniwala dun sa pampadulas.
Opo. Kaya po ginawa ko, naghanap po ako ng ibang paraan po, yun po. Pumunta po ako sa Healing Galing Outlet Antipolo po, opo.
Okay, so nung pumunta ka kay Ate Nora Palanca, ano ang payo sa'yo dahil sinabi mo may kidney stones ka?
Ayun po, opo. Niresetahan niya po ako ng Calcutab po at saka yung Serpentina po.
Dahil ang kidney stones ay nagko-cause ng inflammation sa kidneys, kaya kailangan yung herbal serpentina tablet na anti-inflammation, anti-infection natin.
Niresetahan niya rin po ako ng omega three fish oil po kasi nga po yung dugo ko po taas baba, taas baba po yun.
Ang blood pressure mo.
Opo, opo, Dok.
Oh, I see.
Eh, hindi naman puwedeng pagsabayin ko si synthetic at saka si ano po, herbal. Kaya bumili rin po ako ng ano, omega three fish oil po.
Oo nga. Kaya may omega three fish oil ka rin.
Opo.
Pero balikan natin yung paulit-ulit mong pagbili ng herbal Calcutab. Ibig sabihin, gumagaling ka, tinitigil mo, o kahit hindi ka pa magaling, tinitigil mo na.
Opo. Gumagaling po ako, Dok, pero parang kasi nakikita ko po, eh, tapos parang ilang taon uli parang bumabalik.
Paano mo nalaman gumagaling ka? At taon naman.
Parang opo, parang bumabalik po, parang gano'n po, opo.
Ah. So, nalalaman mo dahil sinasala mo yung wiwi mo. <laughs> Okay.
Opo, opo.
Nung unang pagkakataon na nagkonsulta ka kay Ate Nora Palanca, anong nakita mong lumabas sa pagwiwi mo na nagpapahirap sa'yo na umihi?
Yung Yung ano po Opo, opo, opo.
Sabi mo parang umiiri ka eh. Kailangan mong parang umiri para lumabas ang wiwi?
Opo, opo, gano'n po nang nai na naranasan ko po nung time na yun.
Ah. Okay. So, sa pag-inom mo ng ten tablets ng Herbal Calcutabs after meals, three times a day, o ano yung nakita mo lumabas?
Nabago na po siya, hindi na po ako gano'n gaano umiiri po, nailalabas ko na po ng tama.
Nailalabas mo na. Dumami ba yung wiwi?
Opo, opo.
Eh, kasi tinuruan ka ng holistic ni Ate Nora, diba?
Opo, opo.
Dapat po, pag may mga gamot tayong tinitake, lalo na pang-expel ng, ng mga bato o pang-expel ng, halimbawa, fats sa liver, kailangan magha-hydrate po para may katulong yung gamot, no? O anumang herbal supplement para mas makatulong, magkakatulungan ang proper hydration, ah, para malinis yung system ng pasyente.
Opo, Dok.
So, yun po ang tinuturo sa mga outlets ng Healing Galing katulad ng itinuro kay Jeannie Ate Nora Palanca. Kaya nakikita mo, sinasala mo yung wiwi mo para masaya po, para masaya, pampahappy na, ay, lumabas nga, di ba?
Opo, Dok.
Yon, physically nakikita po na lumalabas. Pero after a year, may kidney stones ka na naman?
Hindi ko kasi alam na kidney stone yun, akala ko lang po U T I, eh. So, nagulat din nagulat din po ako, Dok.
Ah, ganun ba? Yung herbal serpentina tablet natin, para sa U T I yon.
Opo.
Pero yung herbal Calcutab natin, para sa mga Bato-bato at mga bukil, bukol, damukol, lahat ng tumitigas sa system at saka fatty liver.
Opo.
Yun ang pang-expel. So kahit na U T I ang tinatarget mo, just the same, lumabas din ang mga bato-bato. So sa mga pagkakamali po ni G, eto na para hindi nagayahin, no? <laughs> Madalas din pong magpigil sa pagwiwi si G eh, bukod sa kulang sa water intake, yung pagwiwi. Bakit ka ba nagpipigil sa pagwiwi?
Kasi minsan po ano, tinitiis ko na lang po kasi madalas nasa school po ako, Dok.
Mm-mm.
Yung pag-ihi ko po kasi madalas yung C R.
Ah, nagbabantay ka sa anak mo habang nasa classroom ang bata.
Opo, C R. Opo, Dok.
Oh, asan ang C R? Malayo?
Malapit lang kaso po maraming umiihi mga bata po.
Ah, ikaw naman na nagpipigil.
Opo.
Ay, naku.
Opo, hinihintay ko muna sila minsan matapos, gano'n po.
Kaya pinipigil mo muna.
Opo.
Ayun, naku, bad naman, ano?
Ayun nga po, tsaka sa gabi po ayun, na minsan natitiis ko po na hindi muna umihi.
Okay. Yun ang sinasabi ko.
Opo.
Kapag ikaw ay madalas magwiwi, ikaw ay wagi. Eh, kaso pinipigil mo ang pagwiwi, nagka-U T I. <laughs>
Yun nga po, Dok, pagkakamali ko, eh.
Pag nakikita po natin ang pagkakamali natin, hindi na natin uulitin yon, di ba?
Yes po, Dok.
Ayan. Kasi pag hindi mo nare-recognize na pagkakamali mo yon, hindi mo iko-correct eh, di ba?
Opo, opo, Dok.
O, so ngayon, umiinom ka na ng maraming tubig,
Opo, umiinom na po ako ng maraming tubig.
iniiwasan mo na ang pagpigil sa pagwiwi, pero hindi mo pa rin maiwasan ang adobo.
Opo, Dok. Ayun po, balik na naman po kami sa adobo. <chuckles>
Anong <laughs> gagawin mong remedyo dyan?
Dati po nag-lie low ako nung time na meron akong naggagamot po ako. Oh, ngayon na naman po magaling na ako, balik na naman po sa adobo.
Oo. Nung, <laughs> nung nag-lie low ka sa adobo, ano ipinalit mo sa adobo?
Mga gulay-gulay po, may mga sabaw-sabaw na po tsaka isda po.
Oo. Kita mo naman, nakakakain naman pala kayo ng hindi adobo eh.
Opo. Opo.
Pwede siguro mga twice or once a week.
Parang alternate na ngayon, eh.
Ngayon, every other day.
Opo.
O, sa challenge na yan, unti-unti kayong nagwi-withdraw sa madalas na adobo.
Hmm.
Sa susunod, every two days na lang. Ayan, every after two days.
Opo, Dok.
Kasi ngayon, every other day. O, tapos sa susunod, every three days na lang hanggang sa masanay na kayo na kumakain na rin kayo ng iba.
Opo, Dok. Opo.
Diba? O, ito na. Nung nawala na ang bato, nagpa-check up ka ulit, diba? O, kwento mo sa amin.
Opo, opo. Ayun po, nagpa-check-up po ako uli, doon ko nalaman na cleared na po.
Wala nang bato.
Opo, nung yung ultrasound niya po ako, nadulas po yung bibig niya po.
Mm-mm.
Sabi, "Ay wala ka ng kidney stone," sabi niya. "Salamat po Dok sa Healing Galing," sabi ko. "Ano yung Healing Galing?" Sabi niya sa akin. "Ah, herbal po yun Dok," sabi kong gano'n sa kanya, Calcutab.
"Anong Calcutab?" Sabi niya. "Pampatunaw po yun ng kidney stone," sabi niya. Tapos pinagalitan niya po ako.
Ah, anong sabi?
Baka mamaya imbis na gumaling ako, lalo daw ako mapapahamak.
Okey.
Lalala lang daw yung sakit ko.
Uh-huh.
Hindi po, sabi ko, subok ko na po yun, Dok. Sabi ko gano'n. Kasi matagal ko nang tinatry yan, tinitake po yan. Sabi ko gano'n sa kanya.
Oo.
Oo, yung mga herbal po nila, sabi ko gano'n.
Oo, nakakatuwa ano, kahit na nakita na yung resulta, ayaw pa rin nila baka mapahamak pa rin.
Opo. Nadulas na nga po.
Eh, tama naman yun kasi ang gusto naman ng doktor ay para sa kabutihan ng bawat pasyente.
Opo, opo. Opo, opo.
Tayo na lang ang nagkakaintindihan tungkol diyan. Pero ano yung nabago sa lifestyle mo ngayong natutunan mo na ang Healing Galing gamutan natin?
Dapat po ano, kumain ako ng maraming gulay po ngayon.
Kumaka okey, iniunti-unti mo na 'di ba, pagbabagong buhay, oh.
At saka ano po, opo, opo. At saka po ano, madalas na po ako uminom ng tubig ngayon.
Ay, very good.
Opo.
Pati ang baby boy ha.
Nagbabaon na po ako ng ram- marami po, opo.
Okey, dalawa kayo ng baby boy natin, inom ng maraming tubig, makakatas na prutas, pwede kayong magmeryenda ng makatas na prutas, pwede kayong magmeryenda ng mga sabaw-sabaw, may sopas, o kaya yung cooling ang effect, mga gelatin, gagawa na lang kayo sa bahay para hindi masyadong matamis.
Opo. Ah, opo, Dok.
Maraming mga healthy foods na pwedeng nanay ang mag-prepare. Magugustuhan din yan ng baby boy mo, 'di ba?
Opo, Dok.
Okey, at sana huling ano na yan, sumpong ng U T I at kidney stones.
Opo, Dok, sana.
Okey, maraming salamat, Jhie, ah.
Maraming salamat po, Doktora E.
Okey. Marami po sa atin ang hindi alintana ang kinakain at sige lang ng sige, lalo na kung masarap o paborito natin. Sana po ay natuto tayo sa karanasan ni Jhie na dating adobo queen, pero ngayon ay may variety na po ang pagkain nila at mas marami nang uminom ng tubig at sanayin din po natin ang mga anak natin ha sa ibang pagkain, lalo na sa mga gulay at sinabawan para makaiwas din po sila sa karamdaman. At kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa mga problema sa U T I, kidney stones at iba pa sa ating pong e-Consulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Di makasalita o makalunok dahil sa tonsillitis. Paano gumaling si Carl sa natural na paraan? Healing Galing sa T V. Alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.